Jeepney, isang pambansang icon sa kalsada. Alam mo ba na ang makukulay na jeepney na bumabaybay sa mga kalsada ng Pilipinas ay may napakakulay na kasaysayan? Tara at alamin natin ang kwento sa likod ng jeepney. Ang mga jeepney ay nagmula sa mga military jeep na iniwan ng mga Amerikano pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Sa halip na hayaang kalawangin ang mga ito, ginamit ng mga Pilipino ang kanilang pagiging malikhain upang gawing pampasaherong sasakyan ang mga jeep. Sa paglipas ng panahon, ang mga jeepney ay naging mas makulay at puno ng karakter, bawat isa ay may kakaibang disenyo, mula sa mga relihiyosong imahe hanggang sa mga makukulay na guhit na sumasalamin sa kultura ng Pilipino. Bukod sa pagiging pangunahing transportasyon ng maraming Pilipino, ang jeepney ay naging simbolo ng ating pagiging malikhain, maparaan, at matatag. Isa itong mobile art na bumubuhay sa ating mga kalsada. Ngunit sa patuloy na modernisasyon, ang jeepney ay unti-unting nawawala. Isa na lang ba itong bahagi ng ating kasaysayan o mananatili itong hari ng kalsada? Ano sa tingin mo? Ito ang Trivia P H, kung saan ang bawat trivia ay dagdag kaalaman. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kang updated.